doon sa Tamayong, sa Barangay Tamayong, sa Davao. Alala niyo? Pinupukpukpuk nila yung mga tao doon. Pinampas, pinopop, Doon sa Diversion Road ng Davao City, tiniergas nila yung mga tao doon. Isang tao lang ang hinahanap mo ha, bakit mo pukpukin yung 30? Bakit mo yung yung 100? Paano nag-surrender yung tao? Di ba kinausap lang? Kinausap lang siya. Mag-surrender ka. And then he said, okay, I will surrender. So anong purpose na pupukin niyo? Yung tao na hindi naman niya alam nasaan si Pastor Kibuloy, nandun lang siya, nagtatrabaho. Dun siya nakatira. Anong purpose? Anong purpose na itiergas mo yung tao for expressing his desperation, his frustration, his anger? Para lang maghanap ng isang tao na in the end, para nagsurrender? surrender Kinausap. Nag-surrender siya kinausap siya. Walang napukpuk, walang natirgas, walang nasaktan. And then, kailangan nyo talaga ganunin ang mga tao. And then I said, it's all over. So, umupo ako, with the table ko sa depth at the time. And then I said, Sabi ko, sariri ko. Okay. Let's go to hell.